La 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 la.
Guys, oh, yung aking pong darling, nagsasayaw po.
Mhm.
Yan po si Sir Edwin T V Vlog. Ayan. Bumigay na po, bumigay na. Ayan.
<laughs> Malapit na po.
Siya po ay murag sumba. Ah, susumba po siya.
Baka malaglag yung baby ko.
Ito na. Oh, shout out. Oh, shout out po.
Shout out po, pasupport po sa ating mga viewers, sa ating mga followers.
Support po.
Pasupport po sa amin na Team Pares at Edwin T V Vlog. Iyo.
Ay, naku, may umextra.
At Rebecca Vlog.
Okay. Yan. At si Ate Rebecca Vlog. Iyo.
Ay, tala, padaan-daan. Sabi hindi kayo naalis.
Shout out po kayo natin. Shout out.
Okay yan.
Asa na? Hinahabol na ng camera ito.
Ayos lang ah.
Okay na yan?
Okay na.